Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay si Ramil Domingo Armildez na humaharap sa inyong lahat, hindi lang bilang isang kandidatong mayor, kundi bilang isang tunay na Bulakenyo. May puso, may malasakit, at may paninindigan para sa ating mahal na bayan. Bulakenyo Muna Policy ang aking pangunahing plataporma. Kung tunay ang hangarin natin na makamit ang pagbabago, panahon na para piliin natin ang bago. Subukan naman natin ang may bagong pananaw, may konkretong plano, at tunay na malasakit sa mamamayan. Hindi na po sapat ang puro pangako, panahon na para sa aksyon. Taon-taong rice allowance para sa bawat pamilyang Bulakenyo dahil walang dapat magutom sa sariling bayan. Unahin at pangalagaan ang kapakanan at interes ng mamamayan, hindi ng iilan. Bigyang prioridad sa trabaho at oportunidad ang Bulakenyo, hindi ng mga tagalabas. Epektibong solusyon sa suliranin ng baha, hindi puro plano, kundi konkretong aksyon. Dekalidad na edukasyon at kasanayan para sa kabataan, para makasabay tayo sa makabagong panahon. Pasilidad para sa kabuhayan, bukas sa lahat na abot ng masa. Libreng over-the-counter na gamot para sa mga simpleng sakit dahil ang kalusugan ay karapatan ng bawat isa. Pinalakas na emergency services, mabilis, maaasahan at organisado. Makabagong sistema ng pamamahala, transparent, efficient, at walang palakasan. Turismo, kasaysayan, at komersyo, itataas at pagtitibayin sa pagtangkilik sa lokal nating produkto. Kilos kontra korupsyon dahil dito nagsisimula ang pagkabulok ng sistema. Pagbawas sa oportunidad ng krimen sa pamamagitan ng community-based strategy. Kalikasan, kalinisan, at kaayusan. Panatilihin para sa susunod na henerasyon.
Itataguyod natin ang Waste to Energy Facility gamit ang makabagong teknolohiya upang malinis ang kapaligiran habang may benepisyo ang bawat mamamayan. Ang Waste to Energy ay makatutulong sa ating sambayanan na magkaroon at bumaba ang konsumo ng kuryente. At higit sa lahat, ang kapakanan ng mga senior citizens, P W Ds, at ang pinakamamahal kong toda sa ating bayan. Tandaan niyo po, ang pagbili ng boto ay sumisira sa integridad ng halalan. Ito ang ugat ng katiwalian at kahirapan ng ating bayan. Kapag ang boto ay binili, ang kinabukasan ay sinuko. Mga kababayan, hindi po ako perpekto, pero ang pangarap ko para sa Bulacan ay tapat, totoo, para sa inyong lahat. Sa darating na halalan, magkaisa tayo sa panibagong simula. Tunay na pagbabago, tunay na malasakit, mula sa tunay na Bulakenyo. Maraming, maraming, maraming salamat po at mabuhay ang dakilang bayan ng Bulakenyo.